Hi guys, good morning. At dito po tayo guys, naka-prepare. Yan, naka-prepare po tayo. At magtitinda ulit tayo ng pandesal. Oras natin is 5. Tinda-tinda ulit pag maaga. At ayun si boss. Nagluluto ng tinapay. Si Bossing. Ayan. Tinda ulit guys. So ito, nakaset up na yung ating lalagyan. Ito yung motor na ating gagamitin. So sa mga willing bumiling taga rito sa Sitio San Benito, bili na po kayo. Lagi po maaga, magtinda po ng pandesal. Pakita natin si Bossing. Yan si Boss. Naluto ng tinapay guys. Yan. Nakita nyo, dilim pa eh. Yan si Boss. Hello boss.
Shout out nga pala sa 7.5 million, 7.5K followers ni Cristino Yaldawa. Ayan o, pinapanood ko yan o.
Wow.
Ayan.
Ayan guys.
Magtitinda nga po pala siya ng pandesal ngayong umaga. Tangkilikin niyo na. Baka malay nyo, may premyo kayo. Kung sino makakabili ng last na tinapay na tinitinda niya, baka yun ang mabigyan ng premyo. Baka may mag-sponsor <laughs> dyan. Ayan o.
Ayan. Thank you boss sa pagpa-flex mo sa akin.
Ayan, ito.
Ayan guys, mga tinapay.
Kapit ito. So guys, tataas na natin to.
Ayan guys.
Ayan. Pakita mo, pakita mo. Ayan o. Oh, sarap ang init-init pa oh. Oh. Napanghintay nyo, abang-abang na.
Mabang mainit pa.
Bagong ahon.
So ayan guys, pinapanood yung videos natin. <laughs> Oh, di ba? Solid follower si boss at yan yun din siya sa kanyang page guys. Meron din page to.
Ha?
Ano yung page mo boss na pwede ba natin i-ano dyan? I-flex natin boss.
Ha?
Yung page mo boss.
Ayan, kahit na-restrict yung page natin, i-paki-follow naman po nung Pards Personal Vlog. Ayan. Baka malay nyo kung sino sa inyo mapili ko, mabigyan natin ng stars. Abang-abang lang.
Wow, ayan, napakaangas guys.
Wow.
So follow nyo na din siya guys para umincrease na din ang kanyang page.
Yun guys. Dilim pa eh. Sakto lang to. Pagbiyahe mamaya. Mga manok oh. Gising na. Pato. Madami din dito mga manok. Motor ni Kuya Lionel. At ito motor naman to ng bunso kong kapatid. Ako wala akong motor. Nanghihiram lang ako ng motor sa bunso kong kapatid. At ito sa kuya ko. Bali dalawa yung motor dito. At may isang tricycle doon kay Bayaw. Ako wala pa akong napupundar sa sarili ko eh. So, sana soon makapundar din tayo guys. Guys, di ba? Napanood nyo naman. So, sana suportahan nyo ang aking page na Cristino. At meron din nga pala ako guys, page sa YouTube channel. Ayan. So, ito po yun. Cristino Vlogs. Ayan po, yung aking page. So, sana suportahan nyo guys. Subscribe po kayo. At paki ano na din po guys, paki-like na rin po yung aking mga videos doon sa YouTube. So, thank you guys. At maraming salamat. Ingat po kayo lagi. God bless.